Morning, magandang araw mga kabiyero. So meron na tayong first pick up ngayong araw ng Huwebes. At dito na tayo sa pick up natin. Kaya natin lumabas. Okay. Alright. I pick up. Okay. Okay na to, ma'am? Okay. Parang grabe. Sana tanggapin pa ulit tong 20 pesos. Lumang-luma na. So yun mga biyero, meron tayong first booking. Papuntang Cainta. Siyempre, hanap tayo ng kasabay para all goods tayo. So yun, habang gihintay, mag-chick-chat na tayo para all goods na yung ating paluwas. Alright. Siguro si Kuya. Unahin natin. Alright, alright. Let's go mga kabiyero! Let's go! Grabe, si nanay, sana naman may tumuwa. Yun, ang bait ni Kuya. Good job, Kuya. Good Samaritan ka. 10 times thumbs up ako sa'yo. What's up mga kabiyero? So nakakuha na tayo ng pangalawa nating booking. Hindi ko alam kung sino may mali rito, kung si Toktok ba o yung nagbubook. Kasi ang pick up location ko dapat nasa munisipyo ng Binangonan. So pero naka-attach naman sa sulat ng customer na ang pick up dapat ay dito sa Pritil ng Binangonan. So hindi ko alam kung sino may mali rito kasi pag pinindot mo yung maps sa apps, doon ako dinadala sa Binangonan Municipal, hindi sa Pritil, hindi sa dito sa ano. So tignan ko muna at hanapin ko yung aking pick up. Tawagan ko lang. Balikan ko kayo mga kabiyero. What's up? Tayo sa pick up. Tignan nyo ha. Ipagka pinin ko yung pick up, Tignan nyo, kung saan pupunta. O, 8 minutes pa yung layo ko sa pick up, pero nandito na ako sa pick up. Mali na naman yung, di ko alam kung apps ang may mali rito o mapa. Pangatlong beses na to, kanina umaga may kinancel din ako kasi ang pick up niya nasa Angono pero ang naka-pin nasa Pantok. So sana may action dito si Tok Tok.
Smile, Tonyo!
Oh, dyan na lang sir. Oh. Kasi yan sir. Igitna mo lang. Yan. So yun. Ayun tayo hipon. Okay lang yan kasi malapit lang naman. So sana yung mali yung pick up, sana maayos yung mga ganong situation. Kawawa naman yung mga rider pupunta sa ano tapos mali pala. So sayang yung gasolina na inuubos ng rider. So ayun, what's up mga kabiyero? So nakakuha tayo ng another booking, personal booking dito sa Cardona. Ganda ng simbahan talaga nila rito. So papunta na ako sa aking personal client.
Turn left onto Manila East Road, R-5.
Let's go!
Oh, dami ano, may kaunti.
Sige, dito na lang sa ano. So yun mga kabiyero, ito na yung ating personal booking. So yun, what's up mga kabiyero, ito na. Nakuha na natin yung ating personal booking. Tayo ba biyahe na pa Angono, Cainta, and then San Mateo Rizal. Let's go!
Ito yung bayad.
Okay na po magbayad sir. Okay. Sorry sir. Okay sir, thank you po. So yun mga kabiyero, nakuha na natin yung isa pa natin pick up papuntang
Head south on Rue Edith toward Rue Benjamin, then turn left onto Rue Benjamin.
Quezon City. At bayad na rin to. So yun, dire-diretso na yung biyahe natin kasi bali apat na paluwas natin. Full pack tayo ngayon mga kabiyero. Kabawi tayo sa mga pa ilan-ilan natin mga nakaraang araw. So dire-diretso na tayo. Let's go!
Araw ano.
Aray ko. Grabe. Crucial na crucial.
Okay. Uy, may dala siya. Ano to? Pantay-tay?
Galing, ang dami mo pa dyan.
Galing, Tinanong ka doon matanda.
Sabi nila ang pangalan ko.
Yung lahat pangalan ko.
Niwala ko.
Wala ko sila dito sa akin, hindi nila ako kilala.
Ko sila dito sa akin, di nila
Hindi po daw kayo kilala na eh.
Niwala ka dyan.
Doon ako nagtanong sa kanto, kaya umahon pa ako.
Niwala ka dyan. Umamat ko sila.
Ang hiya.
Dito lang. Tuwing Huwebes, nagpapakuha ako. Dito na lang. Yan. Oh.
Okay.
Oh. Thank you ah.
Oh, thank you rin, Nay.
Ingat.
Sige po, salamat.
Next week uli.
Ha?
Alam mo na.
Oo po, alam ko na.
Ha? I-save ko pa nga, i-save kita dito.
Sige na, sige, save nyo. Timing.
Doon ka lang pala lagi. Doon ka pala lagi.
Teka, tiga doon lang ako eh.
Ah, talaga?
Opo. Save nyo lang yung number ko, Nay.
Sige.
Sige po. What's up mga kabiyero? So yung deliver natin dito sa Mahabang Parang, medyo kasi hindi na pipin siya. So ang ginawa ni ma'am, kinuha niya na akong rider. Every Thursday daw may deliver siya. So yun, malaman natin hanggang sa susunod na Thursday. Tatawagan tayo o hindi. Pero sa tingin ko naman tatawag si nanay kasi napakahirap talaga ang puntahan itong location nila. At medyo yung papasok ay ano, off-road. So yun lang, papunta na akong Cainta and then hindi ko lang, check mo muna sa mapa kung unahin ko yung Quezon City o yung San Mateo kasi meron pa tayong tatlong paluwas, Cainta, Quezon City and San Mateo. Let's go! Kay floor po, ma'am.
Diyan lang po.
Ay, saan ba? Sige lang. <laughs> Wait. Okay, ma'am, thank you. So yun, tapos na tayo dito sa Cainta. Lipat naman tayo. Check ko muna kung ano mas malapit. Alright. Okay na, thank you po. Okay.
In 600 meters, merge onto Commonwealth Avenue, Don Mariano Marcos Avenue.
Ayun. Ayun. Ayun na. Kita na, Nay. Alright, so uwi na tayo. Pauwi ng Rizal. Alright. Okay ma'am, thank you. So yun, tapos na natin yung Quezon City natin at meron na tayong pabalik ng Binangonan Rizal. Ay, Cardona pala. Cardona. Let's go! Wow, wow! Eh, oh! Sana all! Okay! Perfect naman ang sound check mo. Data situation. Ayan po, ginagawa ang kalsada. Kaya traffic. Malikabok. Grabe, taas ng dadagdag na yan, no? Mawawala kaya yung bayan. Grabe, laki. Sayang. One way na nga lang naman kasi.
Oh, so squeeze. Okay. Saan lalagay, sir?
Dito na lang sa ano.
Ah, buksan ko na, sir. Okay.
Kuya, 300 no? Oo, may...
295 lang, sir.
Ha?
295.
Okay na yan, 400.
Okay, sir. Thank you po.
Thank you.
Welcome po. So, yun. 295 yung delivery fee. Ginawang 400 ni sir. Grabe. Solid. May tip tayong 105. Alright. Goods na goods. Sulit yung pabalik natin. Isa, isa lang pero sulit naman. So, yun lang mga kabiyero. Siguro pahinga na rin ako ngayon. Kasi yung paluwas natin apat, tapos isang pauwi. Good, all goods na rin naman. All goods na.